Nasa loob na. Muntik na tayong mamalayan guys, parang napapansin niya tayo. Uy! Ki! Ki! Uy! Guys! Guys! Lala, lala, lala. Yung babae yung pinuruan mo. Guys. Yung babae yung pinuruan. Yo, what's up guys? Uh, magandang hapon po sa inyo lahat, no? So, ngayong gabi, uh, ngayong araw na to guys, no? Panibagong exploration na naman po ang uh, gagawin natin. At uh, i-explore natin ngayong araw na to guys, no? Kung maalala nyo, nung huling upload natin guys, uh, ito yung abandonadong bahay guys, uh, na nagulat tayo guys sa ano, sa nakita natin sa loob ng bahay na ito. May nakita tayong mga gamit ng mga kukulam guys. Ayan. So, yung time na yun, muntik na tayong maabutan ng may-ari. Buti na lang at uh, namalayan natin kaagad at uh, nakatago tayo kaya hindi tayo nahuli guys, no. So ngayong hapon na to, uh, sinadya kong puntahan natin ng medyo maliwanag pa guys, no, para ano, para kung ano mang mangyari sa atin o may mga kababalaghang magaganap dito ay uh, at least hindi, hindi masyadong madilim. Ayan, makakatakbo tayo kung sakasakaling malanganin tayo guys, no. So ayun, huwag na natin patatagalin to guys, no. Explore na natin tong lugar na to at saka sana hindi tayo mapahamak ngayong araw na to guys kasi nag-iisa lang tayo. So yun lang. Tara. So yun guys, no, nandito na tayo sa lugar na pag-explore natin guys, no. Uh, sana lang hindi tayo mapahamak kasi napakadelikado ng ano natin dito nang pinunta natin kasi hindi na to basta-basta ano lang eh, yung mga kagaya ng mga hindi natin nakikita. Kasi ang ano natin dito is sigurado talaga ako na mangkukulam yun guys eh, kasi wala namang ibang gumagamit ng ganong kagamitan guys eh, di ba? So sana lang walang mangyaring masama sa atin dito ngayon. Ay.
So ayan na yung bahay. So parang wala namang tao kasi medyo tahimik. Tahimik yung bahay. So guys, no, kung maalala nyo guys, nung huling punta natin dito, muntik na tayong maabutan ng ano, nung mangkukulam guys. Buti na lang at uh, namalaya natin kaagad at uh, nasilip natin na paparating na siya, kaya nakatago tayo. Pero nahirapan lang tayo kasi hindi tayo makagamit ng ilaw eh. Hindi tayo na makagamit ng mga flashlight o kahit yung liwanag ng cellphone natin hindi natin magamit kasi nga baka mamalayan tayo at uh, mapansin tayo guys, no. So kailangan dobleng ingat yung gagawin natin dito guys. Ayan na yung ano guys, oh. Bahay. Napakalaki na ng pitugo sa harapan ng bahay niya guys. So di ba? Yun yung sabi ng mga sinaunang tao guys, kung may makita ka daw ganyang klaseng puno, lalo na daw pag ganyan kalaki, may mga treasure daw yan eh. Ewan ko lang guys kung gaano katotoo yun. Hindi rin ako sigurado. Pero yun yung madalas kong naririnig eh. Kaya itong bahay na to, hindi nawawala ng mga nakatira na mga ano, mga elemento. Kasi parang bantay daw yun ng ano eh, ng itinagong treasure. Hindi ako sigurado guys ah. Mga naririnig ko lang yun sa mga ano, mga matatanda. Okay. Anong taon pa kaya itong bahay na ito? So guys, kung may maririnig kayong mga ano, uh, tunog ng sasakyan o motor. Kasi nasa kabilang ano eh, nasa kabilang ano yung uh, highway, sa kabilang bundok. Nasa harap, nasa harap nitong bundok na ito. Lah, hindi. Ang laki ng ibon yan ah. Kulay itim. So di lang tayo. Di lang tayo mag-iingay, baka may tao sa loob. Kutin muna natin guys.
Parang may tumatawa sa itaas. Naririnig niyo ba yun guys? Mas maigi kung gumamit kayo ng headset guys, no? O di kaya earphone. Rinig na rinig ko guys. Rinig na rinig ko. May tumatawa sa itaas. Ingat na tayo guys. Akyatin na natin. Hindi na natin ikutin, akyatin na natin. May naririnig akong tumatawa sa itaas eh. Sa Sarado yung pintuan guys. Sarado yung pintuan. Nasa loob na. Hanap tayo ng magandang pwesto. Ang hirap guys. Muntik na tayo mamalayan guys.
Muntik na tayong mamalayan guys, parang napapansin niya tayo. Uy! Gagi! Guys. Gagi! Uy! Guys! Guys! Gagi! La! Gagi! La! La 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 la. La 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 la. Guys, lagot na tayo dito. Gagi. Lagot na. Guys, muntik na tayo dun guys. Gagi. Parang lumabas siya. Uy, la! Galit! Parang galit na galit guys. Lumabas nga. Lumabas siya. Ako. Saglit lang guys. Okay, hintay tayo ng ilang minuto. Baka bumalik agad. Grabe.
Lumabas siya guys. Lumabas siya. Gagi. Yung babae yung pinuruan, no? Guys. Yung babae yung pinuruan. Nako. Yung babae yung pinuruan guys. Hindi na tayo magtatagal ito. Baka maabutan tayo guys ha. Tara, tara, tara. Tara, tara. Hindi na tayo magtatagal dito guys. Baka maabutan ba tayo guys? Lalala, ayan, ayan. Ayan siya. Parang umalis yata. Asan na ba yan? Ayan, ayan guys. Ayan siya. Ingat lang tayo. Ayan, umalis siya guys. Ayan, umalis. Baka sinundan tayo nun. Akala niya doon tayo dumaan. Guys, baka sinundan tayo nun. Baka akala niya doon tayo dumaan guys. So, ngayon, ang gagawin natin dito, kukunin natin to. Sunugin natin to lahat guys. Itong mga gamit niya. Sunugin natin to. Magmadali lang tayo. Baka maabutan tayo guys. No. Kunin natin to. Sunugin natin to. Baka maabutan niya tayo. No. So ito lang naman siguro yung kailangan sunugin. Ay, pati, pati din pala itong langis niya. No. Sunugin natin to guys. Huwag na tayo magtagal dito. Baka maabutan niya tayo. Baka babalik yun. Nakakatakot yung itsura. Eh. So, tara guys. Tara, tara. Tara. Sunugin natin to guys ha. Dito tayo daan guys. Dito tayo daan. So yun na nga guys. No? Medyo malayo na tayo sa bahay ng mangkukulam guys. Dala natin. Dala na natin yung mga ano, yung mga ginamit niya. Susunugin na natin to ngayon guys. Yan yung mga ginamit niya guys. Pati yung langis. Dinala ko na din. Susu susunugin natin ito ngayon guys, no. Habang wala, habang medyo malayo tayo sa kanya, susunugin natin ito guys ha. Gamit tayo ng mga dahon ng saging guys, yung tuyo. So, saglit lang guys ha. Kukuha lang ko ng mga dahon ng saging. Balutin natin ito.
So, ito na yun guys, oh. Yung dalawa. Ito na yung dalawa guys. So guys, ito na yung mga manika niya guys, no, na ginagamit niya sa pagkukulam niya. Yung ibang gagamitan guys, hindi ko nadala, nakalimutan ko. Ito lang yung siniguro ko talagang dalhin para masunog natin ito. Para matigil na yung, na, niya na yung ano niya, yung mga gawain niya na hindi maganda. So, ito na guys. Nandito na. Ito na yung mga susunugin natin guys. No. So, tara, sunugin na natin ito. Uy! La! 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 Tara, tara, tara guys! Tara, tara! So guys, muntik na tayo dun. Buti na lang nakita ko. Buti di. Muntik na tayo dun guys. Ang layo na natin sa pinag-iwanan ko ng motor ko guys. Muntik na tayo dun. Asan na kaya yun? Eh. Tik, tik. Muntik na tayo dun guys. Buti na lang nakita ko kaagad. Ako. Hindi ko pa nasunog yung mga manika guys. Paniguradong kinuha niya yun. Hindi ko nasunog. Siguro babalikan natin ulit sa bahay niya. Oh, babalikan natin siya. Babalikan natin siya guys. Hindi tayo titigil, hindi natin mababawi yung ano. Loh, hindi natin mababawi, mababawi yung mga gamit niya. Kailangan natin masunog yun para matigil niya yung mga gawain niya hindi maganda guys. No? Hindi tayo titigil. Hindi natin mababawi yun. Babalikan natin siya sa bahay niya. Gagawa tayo ng ano, paraan para mapaalis siya sa bahay na yun. Ta matigil niya, na niya yung ano niya, yung mga gawain niya hindi maganda guys. <sighs> Saan na kaya yun?
So guys, update ko kayo pag update ko kayo guys pag medyo ma ando na tayo sa bahay guys. Kailangan natin i-focus yung sarili natin sa dadaanan natin, baka andyan lang siya. So update ko kayo guys pag ando na tayo sa bahay guys.